Hi! Naku mga day, na, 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 tumba na naman yung papaya ko. Ano ba yan? Uy, may hinog na bayabas. Ay, nako, may haharbisin na naman tayo. Hinog na siya. Tanggalin natin to. Nabuisit naman ako dito sa aking papaya. At wala na. Tumba na naman siya, oh. Yan. Tcharing! O, diba? Tumba pa more. Ang lalaki pa naman sana ng bunga nito. Sayang naman to, oy. Ay, nako. Ah. Anong gagawin natin sa bunga niyan? Sarap sana yan i-atsara, no? Pag-isipan natin mamaya. Hindi pa naman siya totally dead. Pero, hayaan lang muna natin. O, diba? Ikaw din, nagsisimula ka na rin mamatay. Sayang naman ito mga gabi. Mamaya ilipat natin. Hay, nako. So, ganun pala, no? Malakas kasi yung hangin. Tapos, wala na siyang support dyan. Kaya, ganun. Ito naman ay na, na deads na. Kan mang mamatay, uy. Ito deads na talaga yan. So, ganyan talaga, no? Tsura ng ating garden. Wala na sa ayos. Hay, nako. Mainit, tapos malakas yung hangin. Siyempre, yung lupa, galing sa ulan, tapos biglang init, tapos biglang lakas yung hangin. Malambot yung lupa, wala nang support. Kaya, ayan, ganyan. Ay, nako. So, hayaan lang natin yan. <clears throat> Ganyan talaga ang buhay, no? Parang, parang ano lang din yan eh. Parang sugal. Okay lang yan. At least, hindi buhay natin ang nabuwal, ah, di ba? May ganon. Ang lalaki sana ng ano niya, no? Pero natatakot ako mag ano nito, pakialaman ito or gulayin. Tigas na kaya, oh. Ngayon, may dahon alugbati pa ba yan, Zay? Ay, nako. Hindi pa naka-recover yung ating, eh, tawag dito? Kamuti tops. So, namumulaklak ang ating, ayan, namumulaklak siya. Ay, nako, ambot sa garden na ito. Tingnan nyo, hindi nakasurvive. Tatlong chili ang namatay. Isa, dalawa, tatlo. Oh, hihingalo pa yung dalawa. So, yung feeling ko mabubuhay dito, ito lang nandito. Nang, nag, nag-aano na naman sana ito mga injay. Tawag dito yung Bubulaklak na sana ba? Hayaan nyo na. Ganyan talaga. Kaya nawala na ako ng gana mag-garden eh. Ganito yung nakikita ko itsura ba pag nagmimedisina talaga yan sila dyan. Apektado yung mga pananim ko. Pati yung mga sibuyas, oh. Pulang sibuyas pa naman sana to. Hmm? Kaya di ba? Hay, nako. Yung gabi na lang talaga ang maiiwan nito sa akin. Ganda talaga dito mga jay. Sarap tambay-tambayan. Ang lilim kasi may puno tayo eh. Ito oh. Kaya sinadya ko yan na ilagay dito eh. Alam mo dati, ang payat-payat nito. Tapos tuwing <laughs> hangin, tuwing kasi malakas yung hangin dito pagka ano eh, pagka yung mga ganito, mga bare months na, ayan. Malakas na yung hangin na yung hangin ay nakakatuyot pati ng mga dahon ng mga tanim. Ito, nangyayari sa punong ito dati, palagi yan siyang na pag dinadaanan ng hangin, kung saan yung direksyon ng hangin, doon din yan siya nag, ano, akala ko mamamatay na yun kasi ano eh, natutumba ba siya? Talagang humahalik na siya sa lupa. Ginagawa ko, tinutukuran ko siya. Tapos, babalik rin naman siya na ibang direksyon na naman ng hangin, tutumba na naman siya doon. Pero alam mo, natutuwa ako dito sa kanya, nakailang tumba na to siya, nakailang lagay na rin ako dito ng ano, sa sobrang lakas ng hangin, hindi talaga kumakapit doon yung lakas niya. So, natutumba talaga siya, no. Alam mo nangyayari, kahit lagi siyang natutumba, bangon lang talaga siya. Tapos ngayon, tignan nyo naman, kayang-kaya niya na yung hampas ng ano, hampas ng ano, hampas ng hangin sa kanya. Wa, effect na jay. Kasi ang laki na ng puno niya, oh, tingnan mo, 'di ba? Dati kasi, yung puno niyan, ganun lang kapayat. Kita mo yung dalawang ano na yan, ganyan kapayat. Tapos sa paglipas ng mga panahon, eto na siya, oh, 'di ba? Nakakatuwa, nakaka-inspired yung mga ano, yung mga halaman, yung mga puno, nakaka-inspired sila kasi parang maikukumpara, maihahambing mo yung buhay ng tao, 'di ba? So, kahit ilang beses man tayong hampasin ng mga pagsubok sa buhay, bangon lang tayo ng bangon. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Alam nyo sa ano lang, totoo lang, hindi lang naman tayo yung may mga pagsubok na ganito eh. Marami pang mas maano pa sa atin, sa mga pinagdadaanan natin. Mas malala pa kumbaga. Yung iba nga, buti nga tayo, kumpleto tayo sa sarili natin, kumpleto tayo, may kamay tayo, may paa tayo, wala tayong problema sa ating panlabas na anyo, di ba? Kung meron man tayong mga nararamdaman, normal, normal na lang kasi sa tao yan eh, kasi wala namang taong hindi nagkakasakit, di ba? So, kahit may mga ganun, Kung ano man yung dahilan ng Diyos dyan, tanggapin lang natin. Laban lang tayo ng laban sa buhay. Hanggat may hininga, kumbaga. Huwag tayong mawala ng pag-asa kasi balang araw. Balang araw, darating din yung panahon na katulad ng punong ito. Kahit anong hampas sa atin ng mga pagsubok, hindi na natin iindain, tatawanan na lang natin. Totoo yan, Zay. Darating din yung araw na magiging manhid din tayo sa lahat ng mga pagsubok na dadaanan natin sa buhay. Kaya, go lang ng go, laban lang tayo ng laban, huwag tayong magpapaapekto. Oh, hindi naman maiiwasan na maapektuhan talaga tayo, pero huwag tayong magpapa, magpapakalugmok na lang ba na yung iba talagang kinikitid pa nila yung sariling buhay nila. Mali yun. Iyak mo lang yan ngayon. Samahan mo ng pagdarasal. Alam mo, totoo yan. Kinabukasan, parang gagaan konti yung pakiramdam mo. Hmm, subukan nyo, Zay. Magdasal lang kayo ng magdasal. Hindi nyo namamalayan. Kasi nangyayari sa akin yan eh. Mag-isa lang ako dito. Wala akong nakakausap. Malayo pamilya ko. Dinaanan ako ng uno, sobrang ano, sobrang, sobrang ano, sobrang daming dinaanan ko yung mag-isa ka lang na sumusuporta sa pamilya mo. Tapos, yung nangyari pa sa pamilya ko na magkasunod pa talaga yung mga magulang kong nawala. Talagang sobrang sakit kasi pag usapang nanay na eh. Pag usapang nanay na yung ano, yung mangyari yung ganun. Sobrang sakit para sa isang anak mawala ng ina. Totoo lang. Pero ganun talaga ang buhay, kailangan nating ipagpatuloy. Kaya laban lang, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Okay? So, salamat sa mga nanonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!